At para po mas mabigyan pa tayo ng mas maraming impormasyon kaugnay sa pertussis o whooping cough at iba pang sakit na tumataas ang bilang ng kaso, makakausap natin sa linya ng telepono si Undersecretary Eric Tayag ng Department of Health. Magandang gabi po, Doctor Tayag.
Magandang gabi po.
Usec, gaano na po kalawak ang apektado ng pertussis at ano na po ang update sa sitwasyon sa Quezon City na nag-declare na ng outbreak, Usec?
Magandang gabi po. Uh, tuloy-tuloy po pagsasagawa nila ng contact tracing kung saan yung mga nasa listahan po nila na nagkaroon ng tosperina at nai-report na nila ay pinupuntahan po nila yung mga barangay para hanapin kung meron pang karagdagang kaso. At kung meron ay mabigyan kaagad ng antibiotic sapagkat uh, ito ay dala ng isang bakterya ay magagamot naman pag pinainom po ng antibiotic. Maliban dyan, hinihikayat nila dahil may mga bakuna pa naman at uh, hindi pa naman na nagkakaroon sila ng problema at nabigyan nga. Bagamat si Mayor Joy Belmonte nagdesisyon na na baka bumili po sila at uh, habang hinihintay po yung pagdating po ng mga bakuna mula sa Department of Health. Ganun na po yung kaganapan at tuloy-tuloy po ang pagre-report nila kung sila po ay makakakita pa ng karagdagang kaso po. At sa mga ospital po ay nakahanda na rin po para sa ganon kung may magpapatingin at nagdududa sila baka tosperina yan, ay maasikaso po kaagad.
Okay, Usec, ano po yung dahilan talaga ng pagtaas ng kaso ng pertussis?
Mababa po yung vaccine coverage natin nito mga nagdaang taon at yan ay isang patunay kung hindi po mababakunahan, eh magkakaroon tayo talaga ng pagkalat ng mga ganong uri ng sakit na naproproteksyonan naman tayo sa mga sakit na yan kung bakunado po si baby. Pangalawa, ay talagang nagkulang po yung supply namin ng five in one o yung pentavalent vaccine. Yan po kasi yung bakunang ginagamit sa mga baby na umpisa ng six weeks na gulang po nila ay natuturukan na po dito sa hita. Mm. At uh, after one month, isa po ng injection ulit. At uh, pagkatapos ng isang buwan, yung pangatlo po ay kailangan maibigay para makumpleto po nila yung primary series. At uh, kasama po dyan sa five in one yung sa pertussis.
Usec, ano po yung mga sintomas na dapat bantayan ng ating mga kababayan dito sa sakit na ito at ano ang kaibahan nito sa ordinaryong ubo? Usec.
Okay. Okay. Nakakahawa po ito ang sino mang may ubo na mayroon namang nahawa sa tuspirina, maisasali niya yun sa uh, katabi niya na kung saan yung laway, secretions, at saka yung plema, kaya sipon, ay doon po ang paraan para mahawa po. At sa loob ng limang araw, kaya hanggang tatlong linggo, lalabas na po yung sintomas. Magkaiba po yung sintomas kay baby at doon sa iba sa atin. Kay baby po, may sipon, lalapot po yung sipon, at uh, may rapang huminga, at uh, sa tindi po ng tuspirina ay maring tumigil sa paghinga, mangingitim yung bibig. At uh, ito po ay kailangan dalhin na sa ospital kasi may gamot naman po. Sa atin naman po ay uh, sunod-sunod na pag-ubo, violent cough, uh, inaatake po talaga ng ubo at sa gabi, lalo na uh, halos hindi makatulog at uh, dalawang buwan na o higit pa ay talagang inuubo pa rin. May gamot mm. po, antibiotic. At uh, para hindi po malagay sa panganib kasi ang kom- ang komplikasyon niyan ay mauwi sa bronchopneumonia sa mga bata, pneumonia sa atin, at uh, maaaring ikamatay din. Tandaan nyo, may nai-report na po tayong namatay.
Usec, paano po maiiwasan ang sakit na pertussis?
Okay, unang-una, um, bakuna po ay importante. At uh, may iba pa naman paraan sa loob ng bahay po, napakinggan nyo naman kanina na bago tayo kumarga ng isang baby, ay kailangan malinis po yung kamay natin. At kung may konti tayong sipon, magmask na po muna tayo. At bawal na muna pong lips to lips para nang sa ganun ay makaiwas po si baby at baka mahawa. At sa mga paaralan naman, uh, bagamat bakasyon na at mahal na araw na po, uh, kailangan po ay tinitingnan yung mga bata po, baka inuubo-ubo na yan para wala pong hawaan.
Dito na, dito na.
Kaya sa bahay pa lang, kung masama na pakiramdam, ay huwag na munang papapasukin.
Dito o doon?
Ang pagsuot ng mask po ay makakatulong <coughs> at yung mga pinapakalat ng balita magla-lockdown, wala pong lockdown na gagawin po. Yung mga sinabi natin na bakuna, inom ng antibiotics, kung magkakaroon ng tuspirina, pagsuot ng mask, hugas ng kamay, tubig at sabon, ay malaking tulong na po yun.
Alright, maraming salamat po, Usec Eric Tayag ng Department of Health.
Maraming salamat.